Ito na mga kachika yung first race natin. Ayan, long pin ng Santa Isabel versus, ano mga kachika, sinisingkaw na si Long Pin. Good luck sa inyo, Long Pin.
First race.
Versus, eto mga kachika, si Boss J.
Doon tayo. Sa kabilang camera.
Ayan, good luck, Boss J. First race tayo sa ating elimination class B. Ayan.
Ayan na, Boss J versus Long Pin.
Sino kaya mananalo dito? Boss J? Long Pin?
Boss J. Boss J. Nauna po ng konti si Boss J.
Long Pin, Boss J. Isang kabyaw at saka isang buliran.
Ay, tumayo na si Boss J.
Ang Boss J na.
Hindi na makukuha, hindi na makukuha. Malayo na.
Boss J na.
Boss J.
Boss G win mga kachika sa first race natin. Nanalo mga kachika sa first race natin, Boss J. Ayan, congratulations. Next race tayo mga kachika, Baby Bruno. Race 7. <laughs> Ayan, good luck, Baby Bruno. Versus Team Pasyente. Ayan, Team Pasyente to. Jeremiah! Jeremiah ng Team Pasyente.
Mga idol, si Jeremiah. Doon tayo. Sa kabilang camera. Race 7 to mga camera. Race number 7.
Baby Bruno. Jeremiah.
Good luck, Baby Bruno.
Bato, ingat ha, Bato. Ingat. Mga kakri si Bato.
Good luck, Jeremiah.
Jeremiah lane 2. Baby Bruno.
Baby Bruno, Jeremiah.
Lane 2.
Jeremiah, Baby Bruno.
Baby Bruno, lane 2.
Nangunguna yata ay si Baby Bruno. Ayan, Baby Bruno, nauuna kay Tata Amang. Baby Bruno. Baby Bruno mga kachika ng panabingan yan. Ayan, congratulations kay Tata Amang Santos. Baby Bruno. Ayan, Baby Bruno win mga kachika. Baby Bruno win mga kachika. Little Bruno.
Ito naman ang kariton ni Bunso, Little Bunso. Little Bunso. Ika yung kariton ni Little Bruno versus Little Bunso. Ayan, pareha silang Little Bruno at Little Bunso.
Ano, si Parang
Kasalukuyang pumapasok sa grada si Little Bruno with Tata Amang. At kasunod ang ating hinete, Bato.
Ayun, pare, sa dulo. Hila-hila si Bunso yun.
Hila-hila si Bunso. Ikaw. Ayan na si Little Bruno.
Parang Victor, makasuyo nga sandali, parang Victor.
Mga kachika, si Little Bruno. Abay, isang barangay ata kasama. <laughs> Little Bruno. Eto naman mga kachika, si Little Bunso with Boss Vic. Mamaya na yan. Ayan. Little Bunso with Boss Vic.
Parang Victor, sandali. Parang Victor.
Papasok pa lang. Ayan.
Pare, lapit.
Ayan na. Bunso. Yan yung kapalit ng bunso namin.
Dala, dyan lang po muna. Pantay lang po muna kayo dyan. Ito lang po muna, sandali lang.
Ba't ba kinakabahan ako pagkalaban ng mga kaibigan?
Dyan lang muna mga kalabaw.
<laughs> Para bang nanginginig ako, hindi ko maintindihan. <laughs> Little Bruno!
Sandali lang. Sandali lang kayo.
Good luck! Nako, good luck sa dalawang legendary andito sa unahan.
Ano, para hindi tayo magkaroon ng kung ano man.
Yan, magandang laban yan mga kachika. Good luck, Little Bunso.
Pare!
Good luck.
Latagan daw kayo, pare.
Malapit na sa kwadra, Bunso. Little Bunso versus Little Bruno. Ayan na, sarado na ang kwadra.
Nakikiusap po yung pamunuan, walang lalapit.
Nagpapakiramdaman yung mga legendary ang mga pangilalim niyan.
Dahil medyo maganda po yung laban natin ito.
<laughs>
Ayan. Bibigyan daw ni Konsehal yung Ayan na.
Ayan na. Go na. Little Bunso, Little Bruno.
Malayo na!
Malayo na! Malayo na! Ayan na, Little Bruno, Little Bunso. Little Bruno, Little Bunso. Ayan, lumihis siya. Little Bruno, Little Bunso. Ayan na. Ayan na. Sino kaya ang mananalo? Little Bruno, Little Bunso.
Little Bunso win mga kachika. Bali pangalawang laban niya ni Little Bunso. Congratulations, Tata Upeng. Kachika, pangalawang laban pa lang yan ni Little Bunso. Congratulations sa Team Bunso ng Cabiao. Ayan, kay Boss Vic at kay Tata Upeng. Congratulations. Mga kachika, Lucky Star.
O, yung Lucky Star po, tsaka yung The Flame.
Ayan na ang kariton ni Lucky Star
Lapit po kayo sa lamesa, ano? Lucky Star versus The Flame.
versus The Flame.
Lapit po kayo dito sa lamesa. Lucky Star, The
Ni The Flame. Ito naman ang Lucky Star.
Sige, tuloy nyo na.
Basta magagaling ang
Si number
Ayan na mga kachika, si Lucky Star. Ayan na. With Boss ano yan? Boss Roger. Ayan na, Lucky Star with Boss Roger. The Flame mga kachika. Ito si The Flame.
Yung mga veterano. Kasi ano nila yun eh. Yung pamahiin.
Ayan, The Flame.
Eh, yung matatalo ka na, parang gano'n.
Lucky Star.
Parang yung kalabaw eh.
Ay, kala ko si ano pala to. <laughs>
Kuya, ano pangalan yan?
Ayan na si Lucky Star.
Lucky Star, The Flame. Mag-usap po muna kayo dito, ano?
Ganda naman nito. Kuya, ano pangalan? Lucky Star, mga kakri, para mabilis. Doon tayo. Sa kabilang camera.
Lucky Star, good luck. Ayan, legendaring Boss Badong ata ang pangilalim ulit. Good luck. Ingat kayo dyan. Bato, ingat. The Flame. Ayan na mga kachika, sarado na. Go na agad. Lucky Star, The Flame.
Star, lane 2.
The Flame, Lucky Star.
Lucky Star, lane 2. The Flame.
Ayan na, sino kaya mga chika ang mananalo? The Flame, Lucky Star.
The Flame. Lucky Star, The Flame. Lucky Star, The Flame.
The Flame, Lucky Star. Oh, wag ka magulo dyan. The Flame, mga kachika. The Flame.
5, The Flame.
The Flame, mga kachika.
The Flame, number 5.
Race natin na to mga kachika, The Flame. Congratulations.